Buenos dias, señoritas y señoritos. Red is the motif for our uh, outfit of the day. But the military and police has sworn that they don't want to have anything to do with the Reds. And I'm not talking only about the local Reds, the local red leftists of both militant and political leftist organizations or even the armed organizations. I'm talking more about the Red Communist China. <laughs> At dahil dyan, wala. Iyak na lang si former President Rodrigo Roa Duterte dahil uh, his uh, coup talks is not gaining any steam. In short, uh, hindi kinakagat at uh, binisto pa ni Armed Forces Chief of Staff uh, uh, General uh, Bra- Romeo Brawner na meron nga talaga namumuo coup, pero uh, wala, walang kumakagat dahil nga takot. Takot yung mga uh, army at takot yung mga police officials na ang end uh, uh, ang end beneficiary lang, ang ang ultimate beneficiary lang ay yung China. Parang sinasabi nila, na rin nila na baka ang China uh, talaga ang behind sa destabilization move to remove for good uh, President Bongbong Marcos na who took uh, a uh, policy that is uh, concentrated on uh, opening our relations sa mga arch enemies ng China like the, the like the United States, uh, Japan, Korea, South Korea, uh, Australia, Canada, and the European Union countries uh, that are uh, virtually and politically and diplomatically at war with China. Ang uh, ang nagsasama naman sa China ngayon, siyempre yung yung mga uh, rogue states like uh, Russia, like uh, Iran, uh, pati yung mga Hezbollah niya, <laughs> pati yung mga Hamas, yan naman sila eh, mga uh, Middle East countries na pinupundohan ng uh, China sa Belt uh, and Road uh, program niya, yung mga Asian countries, pati yung Italy. Pero the, the rest of the world is already alarmed at the uh, expansionist plans ng China at saka monopolistic style of business and uh, and governance and even dictatorial. Kaya ayaw na. They are uh, they don't like any any form of red. So kaya ngayon, uh, uh, buti naman yung uh, Philippine National Police at last they made a categorical statement already over uh, the weekend na they are that the Philippine National Police is never, the whole organization is never going to support a uh, coup d'etat or destabilization move. At uh, earlier we blog about uh, how uh, a former senator Antonio Trillanes, an expert on uh, <laughs> on coup d'etat himself, at nakulong rin dahil sa dalawang coup d'etat attempts uh, uh, against the, the Gloria Macapagal Arroyo administration. Sabi niya yun, ni-reject si Duterte ng mga ng mga armed forces uh, retired and uh, active generals, colonels and personnel dahil takot at galit sila sa China. Pero sabi ni Senator Trillanes, mas vulnerable ang P N P dahil maraming kumita dito sa P N P uh, doon sa anti-drug war campaign. Hindi lang uh, uh, yung sinasabi natin na matapobreng, matapobreng uh, anti-drug campaign, kasi kung targeted talaga yung mga mayayaman like sila Arnie Teves daw, kasama rin daw sa lista. At uh, yung mga one thousand generals and colonels na naging drug lords na talaga, eh sana tapos na yung or na, nabawasan na yung problema sa drugs. Pero dahil uh, hinabol yung mga maliliit, yung mga user, yung mga small time pusher, yun. <laughs> At uh, tuloy-tuloy pa rin nagpapa nagpapa uh, pasok, nagpapasmuggle ng uh, four billion, six billion shabu na sa mga sa mga appointed appointive uh, uh, commissioners ni ni Duterte sa Commission on Customs, na sa mga ang at yung mga nagpapasok daw ay mga grupo na kaibigan ni ni uh, Congressman uh, Pulong Duterte na ayaw magpakita yung tattoo niya, nagpakita na lang yung tatanggal na yung tattoo. <laughs> Showing na pa, miyembro daw siya ng Yakuza. So, Kaya andito pa yung drug problem at na-intensify pa dahil is nakita natin sa six point seven billion drug anomaly issue uh, na pumutok early this year, eh, yung mga police generals na talaga at colonels and other top officials ang uh, ang involved at nagpapatagbo na ng mga ng mga drug syndicate thanks to their uh, great leader <laughs> and their uh, most admired leader na ang laking utang na loob nila na si former President Duterte. Kaya sabi ni sabi ni Ping Lacson, bantayan natin 'yan. Pero ngayon sinabi na ng kwan, sinabi na ng uh, ng uh, P N P through their ha, ha, spokesperson na they are not going to support any move. Sabi pa nito ni Colonel Jean Fajardo, P N P spokesperson, sabi niya, and I quote, "On the part of the P N P, hindi tayo makikilahok sa anumang attempt na i-destabilize itong ating government. Bagamat sabi ko nga, ang P N P ay nakahanda para i-defend ang security at sovereignty ng ating bansa. But this political issue, sana ay huwag na masama pa yung P N P. Mayroon tayong mandato na i-enforce yung ating mga batas. But kagaya ng sinabi ko kanina, na as in an institution, ang P N P po ay one hundred percent behind the, the Marcos administration." So tayo naman po, um, critical rin tayo sa mga palpak at corrupt na na uh, programa at tao at, uh, at uh, mga opisyales ng Marcos government. Pero we don't like uh, Marcos to be removed through a coup. It's always safe to go through the constitutional route. And that is the twenty twenty-eight presidential election. Kaya please share this vlog because dito sa vlog na ito, meron pa tayo several years to work for that. We, we push for electoral reforms para hindi na mamumuno sa atin yung mga, yung mga bobotante. <laughs> So yung mga million-million pa naman yan na binibenta ang boto nila at nadadala sa mga nadadala sa mga sa mga uh, pasayaw-sayaw, pagbibili ng boto sa Tallano Gold, sa one million sa one million promise daw sa kanila, ka, kada boto for Marcos, yun, na uh, delikado. Uh, we have to change their minds before the twenty twenty-eight election. So please, please, please share this vlog. So, uh, the P N P was rea- reacting to the statement of uh, uh, former President Duterte na sinabi, uh, and I quote, and we already played this ang audio dito, "Ngayon, bantayan ninyo ang military pati pulis. Kayong nakipag uh, Nakipag-kutsaba uh, diyan sa Congress, hindi ko kayo tinatakot pero bantayan ninyo ang military pati pulis. Ito, reaction niya na sa mga reports na uh, ma-impeach na yung anak niya si V P Sara, may mga impeachment moves, at si uh, uh, former uh, Senator Leila de Lima ay magte-testify sa International Criminal Court laban sa mga Dutertes sa crime against humanity na yung deadly uh, deadly uh, uh, extrajudicial killings uh, the, that uh, left thirty thousand, thirty thousand Filipinos, mostly children at mostly mga naka, nakabakya, nakatsinelas, naka-tricycle, naka-jeep, nakamotor, yun ang pinatay. Pero yun naka, naka-eroplano tulad ni Arnie Teves, naka-helicopter tulad ni Arnie Teves, ang dami-daming pera, nakaka-afford magtago sa East Timor at ibang ban sa Korea at iba pang lugar sa Asia. Yun, hindi ginagalaw nila. Yun ang mga kaibigan nila. So kaya, it's not, it was nothing more than a mate pobre kind of uh, na targeted lang yung mga mahirap. Sana, sana matauhan yung mga mahirap. Sana i-share nyo itong vlog para matauhan sila. Bakit puro mahirap ang pinatay? Bakit nabuhay yung one thousand colonels and generals na sa time ni Marcos ay pina, pina voluntary re, uh, resignation niya? Nag-file ng reta, uh, resignation papers nila. At uh, nakita nyo naman yung na, na-link sa uh, six point seven billion na uh, shabu cover up. Isang three-star general. Wala pa ngayon sa lista ng one thousand eh. Isang one-star general, several, several colonels, several majors. May opisina pa sila pang cover up sa pagbebenta nila ng drugs. So mas, mas lumala ang problema ng drugs sa time ni Duterte. Kasi kung civilian, kahit may private army ka, pwede ka parati anytime habulin ng military at police at P D E A. Eh kung police, meron ka sariling police station mo, meron ka sariling provincial o regional police uh, headquarters, meron ka mga, mga batalyon-batalyon under sa'yo, paano ka pahabulin ng, uh, ng gobyerno? So, yan. Ang nangyari lang, pinatay yung mga small-time uh, drug lord at tinake over ng mga kaibigan ni President Duterte or mga mga pulis na nakinabang, nakinabang, yumaman. No, tulad ng sinabi natin, it's also the problem ngayon kasi Uh, hindi na rin ta, uh, nasa, na, nasarapan na rin nila sa buhay, mga may tatatlong kerida, may mga may mga kwan, may mga Land Cruiser, may mga uh, Grandia, uh, may mga B M W, Volvo, at uh, pa-golf-golf na lang sila, pa-travel-travel na lang sila. Yun rin, ayaw na nila bitawan yun. <laughs> Ayaw na rin nila uh, this uh, kwan pa, maguluhin yung buhay nila by uh, by uh, lending support to any coup attempt na very bloody and very deadly. So, at pwede rin sila makulong. So, that is also the undoing. Kaya, ni Duterte, eh, pinayaman nyo, pinaspo, inispoil nyo sa hindi pagbabayad ng uh, contributions nila. Ginawa nyo three times uh, higher ang mga sweldo nila at the expense of the, of the poor teachers like my mother, at the expense of nurses, at the expense of uh, uh, professionals na ang liit pa rin ng sweldo ngayon. Sila lang ginawa niyong tao. Pero, in spite of that, your relations with them is based more on money and fear. Eh ngayon, wala na kayo sa power, wala na. Wala nang sumusuporta sa inyo. So, ito lang ang good news. So, please share this vlog so people will know what is happening in the country. And don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. And I'll be seeing you in my next vlog.